Hello po mga kadoki! Welcome po sa ating napaka casual at very interesting na discussion sa video na ito kasi ang pag-uusapan natin at pagkukwentuhan ay tungkol sa mga bading. Alam kong ito ay very very common topic kasi maraming bading sa mga lugar ninyo, kahit saan saan lugar ay maraming bading, kasi common topic na ito. Pero meron pa rin kayong dapat malaman na hindi nyo nababasa kahit pa sa mga social media, sa books, etc. So, meron kayong limited access para malaman itong mga bagay na pag-uusapan natin, pagkukwentuhan, na ito naman ay casual lang at hindi full-length lecture. Okay? So, bago po tayo magsimula ay meron muna akong tanong na tungkol sa mga bading. Anak nyo ba ay bading? So, letter A, syempre. Letter B, hindi. Kung ang sagot nyo ay letter A, syempre, tama po kayo. Dahil kung ang anak nyo ay ganito. Una, ang bading ay inborn. Pangalawa, nakakahawa ba ang bading? Pangatlo, paano nyo malalaman na bading yung anak nyo? Pang-apat, yung male dormitory daw ay grooming place para maging bading. So, balik tayo sa mga interesting topics na nabanggit natin para maunawaan nyo ang inyong anak ba ay bading. Una, inborn ba o sinadyang maging bading ang isang tao? Ang aking sagot dyan at ang aking palagay, although sa ibang mga scholars at ibang mga philosopher, ang bading ay hindi inborn at iginagalang natin ang kanilang opinion, lalo na't ang mga yan ay mga ethical professor, moralist, etc. Ako bilang isang social scientist, so social science professor, hindi ako naniniwala na hindi inborn ang bading. Ang bading po, pagiging bading ay isang inborn Yan po ay disoriented behavior ng isang tao na hindi niya makontrol ang kanyang sarili kasi kahit anong gawin niya, magpakalalaki man siya, bading at bading pa rin siya. Yan, uncontrollable feeling po yan. Misoriented behavior, disoriented behavior na hindi niya ginusto. Maaaring sa isip niya, ayaw niya maging ganon, eh pero ganon ang nararamdaman niya, so mananaig pa rin yung kanyang feeling kaysa sa isip niya. Yun. So, emphasize ko ulit, ang pagiging bading is inborn, ipinanganak na siyang ganon. Kaya pag medyo mga 2 years old, 3 years old, 4 years old, mahalata nyo na ng isang bata at anak ninyo ay bading dahil yung inner feeling ng isang tao, babae man o lalaki, magmamanifest po yan. Hindi niya makokontrol dahil kung sasabihin nilang hindi inborn ang bading, ay bakit nagmamanifest sa actual behavior actuation ng isang tao ang kanyang behavior na pagiging bading? Bakit nahalata sa kanyang outside look kung hindi yan bading? O, di ba? Kasi nga, tulad ng sinabi ko, the inner feeling of a person manifests in outside actuation, in outside look. Oh, di ba alam niyo ang bay? Halata ko sino ang bay, halata ko sino talaga yung bading sa kilos niya. Hinding-hindi maitatago ng isang bading ang kanyang pagkatao dahil magmamanifest naman yun sa kanyang outside actuation. Kaya hindi na itatago ang pagiging bading eh. Nahalata yan ng parents. Paglaki na, nahalata na yan. Oh. Tapos ang kanyang mga dislikes. Bakit kung hindi siya bading, kung siya lalaki talaga, bakit ang likes niya ay mga pambabae? Sa mga laruan man, sa mga gamit, etc. Bakit pambabae ang kanyang kinahihiligan? Bakit hindi iyong panglalaki? Eh, nagsimula pa, bata pa yan eh. Oh, huwag niyo sabihin yan ay social trend, social influence. Dahil bata pa, ang likes na niya, pambabae, hindi panlalaki. Oh, ganun ba ang hindi inborn? Oh.
Pangalawang tanong ay, di ba ang una, inborn ba? Pangalawa, nakakahawa ba ang bading? Hindi po nakakahawa ang bading because being a bading, it is not social influence. Pagiging bading is not a social influence. No one will be influenced by anyone, by other people, if we talk of personal feelings. Pwedeng social influence yung pag-inom ng alak, paninigarilyo, pagbe-vape, at kung ano man bisyo. Pero yung inner feeling, behavior, hinding-hindi yan mai-influensyahan socially. Hindi rin yung personal choice dahil ipinanganak kang ganun eh. Hindi mo makontrol. Oh. Eh, iyong ka na eh. Oh, maring ayaw mo. Ang utak mo ay tumatanggi sa ganung feelings mo, pero hindi mo magawa kasi nga it is inborn. Kung kayo'y naniniwala na social influence ang pagiging bading, well, pag-aralan nyo mabuti ang behavior ng isang bading at mag-interview kayo ng mga bading kung iyong sila ba ay nahawa ng kanilang mga barkada. Sinasabi kasing social influence ang pagiging bading kasi halimbawa sa bahay, may pagkabading ka na, pero suppress na suppress ang kilos mo, hindi ka makabigay dahil bubugbugin ka ng tatay, bubugbugin ka ng kapatid na mas matanda sa'yo. So natatakot ka ngayong bumigay, mag-out, kasi nga because of tatay, because of kuya na magagalit sa'yo. Ngayon, bumarkada ka sa mga bading because they are your social outlet, they are your comfort zone, so bumigay ka na. So hindi yon social influence. They are comfort zone dahil nakita mo sa kanila na ikaw ay tanggap, re-recognize ka nila, at makakaladlad ka, makakabigay ka. Hindi tulad sa bahay. Pag ikaw ay bumigay, kapag ikaw ay lumadlad, ikaw ay masusuntok, masisipa, matatadyakan ng tatay at kuya. Ganon ang nangyayari sa ibang bading. Kaya hindi makabigay sa bahay. Kaya ngayon, ang impression ng tatay, ng kuya, ng nanay, eh hindi naman yung bading ang anak ko eh. Eh nung napasama lang dyan sa mga bading na yan, naging bading na rin. Hindi. Ang hindi po bading talaga, pag sumama sa bading, hindi magiging bading. Kita nyo, Yung bading may boyfriend na lalaki, tunay na lalaki, straight. Pero hindi siya naging bading. Pero naging boyfriend siya ng bading. Ay bakit hindi siya nahawa? Ay nagkikissing sila, nagli-lips to lips sila, etc. Kung anong ginagawa nila. Bakit hindi siya nahawa? Sa iyo naman na walang ginagawang ganon, ay bakit ikaw mahahawa? O, di ba? O, di ba? That's a good point. Hindi nakakahawa ang bading. Talagang bading ka na. Noong ipinanganak, hindi ka lang makabigay. Dahil suppress ang feeling mo, dahil nga sa situation sa inyo, ikaw ay mabubugbog kapag ikaw ay bumigay. Pero, meron namang mga parents na tanggap ang anak na mga bading. Eh, meron nga akong estudyante noon, nung college na sila eh. Ang tatay niya, major sa army. Oh, tanggap na tanggap siya. Hindi siya kinahihiya kapag may bisitang mga army, mga major, mga captain, lieutenant sa bahay. Tinatawag siya, pinakikilala pa nga siya, siya nagsaserve ng mga merienda, etc., etc. Hindi siya ikinahihiya nung tatay na major, na may anak na bading. Proud na proud para siya. Kasi anak niya, wala naman siya magagawa. Kasi nga, as I said, it is inborn. Kahit anong gawin mo dyan pagbabago, hinding-hindi mo yan mababago. Oh. Ay bakit kung talagang yan ay hindi social influence, hindi inborn, ay di ba, mayroong mga kaparian na mga bading din, ay bakit yan? Ay kumuha ng philosophy mga yan. Oh, pinag-aaralan doon ng mga ganyan, ang mga idea ng about bading sa philosophy. Oh, bakit sila hindi nabago? At tanong ko, bakit hindi nabago ang personality nila, ang behavior nila? Nung pumasok sila doon, bading nung naging pare, bading pa rin hanggang sa mamatay, bading. Kasi nga, hindi mo mababago ang feeling and behavior ng isang tao. Kung gano'n na siya pinanganak, eh hanggang mamatay yan, ganun ang magiging behavior ng isang tao. Another point, yun daw male dormitory ay grooming place sa mga kabadingan. Kapag ikaw ay tumira sa male dormitory at mahina ang control mo sa sarili mo, ikaw ay magiging bading. Which is not true, not true, not true. O, di ba kayo may mga anak na tumira sa dormitory? Nung pumunta doon siya, lalaking lalaki, lumabas lalaking lalaki pa rin. Hindi siya na-impluwensyahan doon sa male dormitory kasi hindi siya bading.
Oh, pero yung pumunta doon ng bading, paglabas niyan, bading pa rin. Kasi nga, nung siya ay pumunta doon, bading na siya. Oh, paminta lang siya noong umalis ang bahay ninyo kasi nga, suppressed, natatakot sa parents eh. Paminta, ibig sabihin, pamen effect. Oh, kaya paminta. Pero actually, bading siya. Pinipilit niyang lang maging pamen dahil nga sa social environment sa bahay. Hindi welcoming ang attitude, hindi marunong tumanggap ng pagkatao na sa natural na pagkatao ng isang tao. Oh. Ay sa ganun na siya, ano magagawa ninyo? Oh. Dapat sa mga ganyan, tanggapin na lang dahil hindi naman social burden ang mga bading. Actually, mga bading is a social asset. Malaki na itutulong ng mga bading sa society, sa family, at sa ibang tao. Napakalaki ng contribution niya sa lahat, sa art, sa dance, sa movie, sa acting, sa lahat ng aspects, malaki ang naitutulong ng mga bading. Maswerte nga yung mga magulang, mga nanay, tatay dyan na may anak na bading. Ang anak na bading nyo, hindi mag-aasawa ng babae yan. Kung meron man nag-aasawa ng mga bading, very limited, very special case lang yon. Pero karamihan sa mga bading, hindi nag-aasawa. So, iyan mag-i-stay sa inyo habang buhay. Siya ang kasama ninyo, siya ang magsusupport sa inyo. O, adi malaking pakinabang sa mga bading. Hindi siya social burden, social asset nyo pa nga ang isang bading dahil sa tulong na magagawa sa inyo. Di ba? Approve? Okay. Kung kayo po ay hindi satisfied sa impormasyong nabanggit natin, napagkwentuhan natin dito sa video na ito, i-check nyo na yan. Nako po, mga kadoki. Huwag kalilimutang i-like, i-share ang aking mga video and subscribe ang aking channel. Till next time, bye-bye!